Susugal ka ba sa isang taong kakagaling lang sa isang relationship?
Sa isang relasyon.
Ako, ang opinion ko sa ganyang bagay, huwag mo munang biglain.
<laughs> Oh.
Manligaw ka lang o magpaligaw ka lang.
Ano ba? Lalaki, magpaligaw-ligaw.
Oh, regardless kung saan kang side na yon.
Give that person time.
Hindi.
Ano ba?
Nakikialam ka kasi dun sa advice.
<laughs> Tagal mo kasi sabihin.
Kung halimbawa, ikaw yung nandun sa perspective ng tao na ikaw yung manliligaw, bigyan mo ng time yung babae na maka-get over siya, maka-move on.
Sa isang... Oo nga. Okay.
Siyempre, wag naman yung move on ng tagal-tagal na, di ba?
Kasi nililigawan mo.
Tagal-tagal, hindi ka pa nakaka-move on. O, ligawan mo lang, ganon.
Okay.
Siyempre, kung matino yun na tao, hindi yun magpapaligaw sa iba kung hindi naman siya interesado sa iba. Di ba? Doon nga tayo sa kung hindi mo naman type, wag mo na paasahin, di ba? Eh kung type mo, pero hindi ka lang ready makipag-commit sa isang relationship, edi dapat naiintindihan yun nung nanliligaw.
Paano kung baliktad?
Halimbawa, ikaw yung nililigaw pero kagagaling lang sa relationship.
Nung nanliligaw sa'yo?
Linawin mo ano bang gusto mo, 'di ba? Kasi kung gusto mo lang tikman, edi ano lang, <laughs> tikim lang. <laughs> Huwag na para mag-commit.
Ba yun? Okay.